What are you doing?
Washing my hair.
Yan. So today is Saturday. Medyo late lang nagsimula yung araw natin. Yan, magpo four P M na. Kasi kagabi nga late na ako nakauwi. Para dun nga sa mga nagpa-follow sa Instagram page ko, yesterday nga meron kaming barbecue night together with dun sa mga kabasketball ko. Masaya dahil yun, first time ko sila nakausap ng ganon. Dahil before nga, pag nagbabasketball kami, since six to eight nga yung schedule namin, usually dumadating yung mga kasama ko mga five or ten minutes before the game. And nagsastart na kami right away ng six P M. And usually nakapagkwentuhan lang kami during break. And then natapos nga kami exactly eight P M. And then umuwi na kami right after. And kahapon, sarap nga nung handa nila. Pero since ako, wala nga akong oras para mag-prepare. Dahil yun nga, galing ako sa trabaho. So yung drinks na lang yung dinala ko. And si Kuya Frank nga yung nag- nag-host nung barbecue namin kagabi. And yung mga hinanda nga niya. Merong mga chicharon, merong grilled liempo, merong grilled, uh, tahong, grilled shrimp. Ayun nga, eh, nakapag-uwi pa nga ako ng konti dito sa pamilya ko. Pero tinatawanan nga ako nila Jamie kasi tigda dalawang piraso nga lang yung dala ko. Pero nagkwentuhan kami, nakakatuwa lang dahil syempre may mga napulot din ako sa kanila. Dahil yung mga kasama ko, siguro on average, mga around twenty years na sila dito sa Canada. Siguro dalawa lang kami na parang bagong dating lang dito. Eto, aalis na kami in a few minutes and first time ko nga lang lalabas na naka-shorts na kasi ito nga yung forecast. Like right now, twenty-seven degrees. Pero hanggang gabi, nasa around twenties pa rin yung temperature. What?
When you want to wash your hair?
Oh, later. And kakauwi nga lang ni Sarah, and pag-uwi nga niya, pulang-pula siya dahil, dahil nga sobrang init sa labas. And eto, pakita ko lang sandali yung binili ko nung isang araw sa may Vaughan Mills. Eto, nakaseal kasi sa Gap. Bumili lang ako ng dalawang polo shirt. Yan. So, nung time kasi na yon, ang presyo niya, ito, parang nineteen fifty isa. Kaya bumili lang ako ng dalawa. Kasi ito nga, i-retire ko na tong tatlo na binili ko before. Parang same din, Gap din siya. Pero ito, from small, yun, medyo nag-upsize ako to medium. Kasi ito, kung papansin nyo nga, ayan, namumuti na siya. And sabi ko nga kay Jamie, baka kung pwede akong bumili kahit na dalawa lang. Dahil naawa na nga ako <laughs> sa sarili ko pag pumapasok ako. Dahil ito nga, sabi ko nga sa inyo before na nagsishrink na yung damit. So ito, sobrang sikip na sa akin. Pero before nga, nagagamit ko siya dahil hindi pa nga ganito kainit. So ang ginagawa ko nga, pinapatungan ko na lang ng jacket para hindi halata na maiksi na siya or maliit na siya.
Water!
Yan, dalawa. Naka-shorts na lang din.
Yes, guys, say hi.
And then si Jamie.
Water!
O, ba't ganyan ba rin yung buhok mo? Akala ko nag-blower ka.
Nag-blower nga ako.
Where's water?
Eh, ganun talaga yung alsado eh.
Where's water?
Yan, so ngayon paalis na nga kami, pero pupunta muna kami kay Tita Ellie dahil sabi nga niya meron pa raw siyang ibibigay. And then after that, uh, dadaan kami dun sa tindahan nga ng taho na malapit nga dun sa pinagtatrabahuhan ko. Kasi again, biglaan lang uli yung pagpunta namin sa life group namin. And yun nga, hindi na nga nakapaghanda si Jamie na pwede namin dalhin. So ngayon, siguro taho na lang yung dadalhin namin. And then after that, diretso nga kami dun sa life group namin. Kasi this time around, gagawin siya dun sa bahay din nila Kuya Rainier sa may Etobicoke. So yun, alis na kami. Nandito na kami sa bahay ni Tita Ellie. Pero yun nga, grabe ang init.
Why?
Tawagan mo siya?
Mm-mm. May message ko lang.
Yan, may nakuha na naman tong dalawang bata. And uh, ito yung mga binigay ni Tita Ellie.
And the car you get that.
Merong bagong shoes yung isang bata dito.
Yan, si Enzo.
Do you like your shoes?
Wow!
<laughs>
I know where my shoes now.
So yun, nandito kami sa Dixie Park Center. Dito kami bibili ng taho. Pero kanina nga ako yung nanghihinayang doon sa bahay nila Tita Ellie.
Ganda, no?
Ganda eh, kasi first time ko lang nakaakyat doon kanina sa taas na, yan, nakabukas na yung mga kwarto.
Mm.
So parang four bedrooms siya.
Is that a motorcycle party?
Ang ganda ng bahay dahil sila pala yung first owner. Nabili nila nung late nineties. Pero syempre, kung ako rin yung nasa position nila, ibebenta ko rin siya dahil I'm sure parang malaki na yung in-appreciate ng value ng property nila. And since dalawa lang sila, parang yun nga, yung bahay napakala, napakalaki para sa, sa kanilang dalawa.
Those Bobo. Take that hand away.
No? Ang laki, no?
Yes, downsize.
Where are we going?
Ganun pala, ganun din pala tayo mag, magiging kapag tumanda tayo.
Mommy? Mommy?
<laughs>
Mommy? Mommy?
Kaya mo bang mag-live with me for the longest time?
Mommy, I need to tell you something.
Tayong dalawa lang.
Hindi, pero syempre, happy rin ako for them dahil I'm sure ma- ma-enjoy nila whatever yung proceeds dun sa pagbebentahan nila ng bahay.
That's true. Yes.
Mommy, you know.
Let's go.
Oh, we went here.
Yeah, before.
Yeah. Oh, I we I just saw you. Oh,
Yan. So, ito na yung tindahan ng tao. Ito, Sweetie House. Ito si Sky kanina pa hyper eh.
I think I want to take that too.
Kanina to si Sky, ginalaw yung pagkain ng aso nila Tita Ellie.
I want that drink. For me, I like the drink better.
Hmm.
I'm gonna get a oh, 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 sorry.
Oh.
Oh,
Oh, what, what will you say?
thank you. I eat it now.
Okay. <laughs>
Red.
Let's go.
Let's go, guys.
Hey, you too.
Your peach and mine is.
Let's go.
No, I'm watermelon. It's red. A different red.
Yan, so ang bait lang nagtitinda dahil si Sky, nakita nila makulit. Ayan, binigyan ng lollipop. And sabi nga nila, swerte lang kami today dahil walang pila. Dahil usually daw kapag Saturday, mahaba yung pila. Dahil siguro nga, maganda nga yung weather ngayon. Baka yung mga tao, yun, namasyal-masyal din. Let's go.
That's super cool.
What's super cool?
To the party. What? I'm going somewhere else to the when we go to the party.
Yan, so ngayon, pupunta na kami sa bahay nila Kuya Rainier. Ano oras na ba? Yun, five fifteen pa lang naman, six P M pa naman yung, yung call time. So I guess hindi pa naman kami malilate. Nandito na kami sa bahay nila Kuya Rainier. Medyo maaga lang kami nakarating. Parang, ano, ano oras na ba? Parang five forty pa lang, oh.
five forty.
Sky, let's go! Oh, careful. Yan, dito na kami sa bahay nila Kuya Rainier. Yun pala, hindi namin kasama si Sarah kasi kanina, ano nangyari sa bahay?
Ay, yung ano, may pinapaayos yung landlord natin kasi yung aircon nila hindi gumagana. Hindi yata lumalo.
Yun, kaya hindi rin kami nakaalis sa bahay kanina ng maaga dahil tumawag nga yung landlord na meron nga kailangan ipagawa dun sa bahay. And then, uh, supposed to be one P M pero hindi nga natuloy until naging four P M. And then sinabi nga ni Jamie, meron kaming lakad.
Kaya nga, so dapat bukas na lang. So sabi nila, pupunta ng ten.
Oo, ng early morning.
Eh, simba natin, eleven. So sabi ko, um, kung pwede nilang paagahin ng nine o'clock para sure na kapag na-late, at least pasok pa din doon sa time na ano.
Na oras. Yun, pero yun, buti na nga lang si Sarah, yun, ayaw na rin niya sumama. Kaya siya na lang yung nagbantay dun sa, titingin dun sa bahay. So yun, kami nauna dito. <laughs>
Lagi naman tayo first in attendance. <laughs> Early bird.
Ate Lubim, ano yung handa mo?
Pakbet at ano nga ba? Crispy pata.
Wow!
Very healthy.
Pa, tsaka panganang manok.
Ha? <laughs> Ano?
Panganang manok.
Panganang manok.
Hindi ko na nabidyohan lahat kasi paubos na.
Iniisip ko na nga yun eh. Wala na, buto na lang yung
Kaya nga ate, buto na lang eh. Ito ate, apat na crispy pata to. Ubos na.
binagyo.
Yan naman po weba. Yeah, uwi na kami.
I don't.
See it from here.
Wala ba tayong dala?
Bye,
Bakit
Ingat, ingat.
ate!
Ingat kayo.
dala ko? <laughs> Bye-bye.
Bye!
Bye!
Hindi ko alam, ito lang ba dala ko?
Oo.
Sige. Oh, where na anak?
So, nandito na nga kami sa bahay. Ito lang yung na-take out ni Jamie kanina. Palitaw para kay Sarah. And yan nga, inabot na rin kami ng alas dose bago kami nakauwi ng bahay. So, kanina nga yung mga bata, yun, kumakain sila doon and then marami silang kalaro ng mga bata. Pero nung pauwi na kami, syempre nakatulog dito sa sasakyan. And nung paggising dito, ayun, medyo hindi maganda yung mood, umiiyak na. <laughs> Bakit?
Naging grumpy ba sila?
Kaya nga eh. Kanina, sobrang saya nila dun sa bahay nila Ate Lovim tsaka nila Kuya Rainier. Pero pagdating nga dito sa bahay, ayun, for some reason umiyak na sila dahil most likely antok na and napagod sila kakalaro kanina. Pero we see to it nga nagtututbrush sila pagdating dito sa bahay, especially kapag night time. Kaya yun, si Enzo kanina umiiyak habang tinututbrushan namin. So tomorrow nga, ganun uli, punta kami sa church and then meron pala kami ang attenda na birthday party around two P M pero medyo malayo yung location niya. So bibiyahe pa kami papunta ng Vaughan. Saan nga yung birthday?
Playtopia.
Yan. So ang birthday kasi yung kaklase ni Enzo tsaka ni Sky. So kahit late na nga nag-umpisa yung araw namin, pero mukhang marami naman kami nagawa for today. Kaya kami ng Jamie medyo pagod na rin. So siguro hanggang dito na muna uli. So again, thank you for watching and I'll see you in my next video. Bye!